Ang Kapatid ng Tatlong Maria ay isa sa mga tanyag na kwento ni Lola Basyang, Severino Reyes. Ito ay isang kwentong puno ng hiwaga, pagsubok, at pagmamahal ng isang kapatid para sa kanyang tatlong nawawalang kapatid na babae. Narito ang buod ng kwento. Ang Kapatid ng Tatlong Maria, may isang hari at reyna na may apat na anak. Tatlong magagandang prinsesa at isang prinsipe. Isang araw, habang naglalaro ang tatlong prinsesa sa hardin, may dumating na malaking agila na kinuha ang panganay na si Maria. Hindi nagtagal, bumalik ang agila at kinuha rin ang pangalawang anak na si Maria. Sa huli, kinuha rin ng agila ang bunsong si Maria. Lubos na naghinagpis ang hari at reyna, kaya't ipinag-utos nilang hanapin ng prinsipe ang kanyang mga nawawalang kapatid. Matapang na naglakbay ang prinsipe hanggang sa makarating siya sa isang kaharian. Doon ay natagpuan niya ang panganay na si Maria na naging asawa ng isang hari sa isang mahiwagang kaharian. Binilinan ng panganay na si Maria ang prinsipe na huwag titingin sa likuran habang siya'y paalis. Ngunit, sa gitna ng paglalakbay, hindi napigilan ng prinsipe na lumingon. Agad na naglaho ang daan pabalik at napunta siya sa isa pang kaharian. Doon ay natagpuan niya ang pangalawang Maria na ikinasal na rin sa isa pang hari. Muli siyang binilinan na huwag lumingon. Subalit muli siyang lumingon at nawala ang daan pabalik. Sa huli, natagpuan niya ang bunsong Maria na naging asawa rin ng isang hari sa pangatlong kaharian. Gayunpaman, muli niyang nilabag ang bilin kaya't nahirapan siyang makabalik. Sa kabila ng lahat, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakbay hanggang sa matagpuan at maisama pabalik ang kanyang tatlong kapatid. Sa kanilang pagbabalik sa kaharian, tuwang-tuwa ang hari at reyna dahil muling nabuo ang kanilang pamilya. Mula noon, namuhay ng masaya at mapayapa ang buong pamilya. At si Prinsipe Juan ay itinuring na isang bayani dahil sa kanyang katatagan, pagmamahal sa pamilya, at matibay na loob sa kabila ng mga pagsubok. Ang kwento ay nagtuturo ng aral tungkol sa katatagan, pagmamahal sa pamilya, at pagsunod sa tamang daan.